For today's video, mga hatagtag sa katrak na sapatos. Exactly 244 pairs of shoes. Kung kinsay makakita ni, eh, pangapunapun lang ninyo! Yeah! Na na eh. Oh, yes! Matos! Hoy, maliksan mo! Maliksan! Oh, matos! Kela Ooh. Kaya na! Kailan ka! Larga mak, larga! Larga mag. Nos, mag. O, <tos> <ay>! <tos> yeah, mga, larga mga! Uy! Kaya, tagaang sapatos. Tara Patos silang labayan ug tulok ang ka sapatos kaya nangayaw silang pisik. Yay! Yeah! Oh no! Ikaanti kang sapatos oh. Karoon atong tagaang sapatos ang tanang na adre ng construction. Sa usala pa ka! Pag-ilis. Pag Ah, pag isinis lang mo, kaya di siguro. Ilin niya lang tatoro. lang, ilin niya lang. lang, lang. Ay lang, ay lang, ay lang. Malang bukahin, malang ay lang pang Ako lang, boss. ako lang, sos. Yes, Elis lang mo di hindi magsinabot sa pinakod. Salamat doon. Okay! you. Pass out. They're not like us. Napa guys. Ah, oh, taga ka mo og sapatos. Okay, pair. Oh, dala, dala pa. So, dire, magbili tayong mga sapatos. Oh. Salamat! Oh, kay Lami, makilay mong siyumay, tagadi ang sapatos. Salamat, Big Master! Hi, Dol! Salamat, kayo dalam. Hi, Dol! Ang kanilang sapatos, oh. Salamat! Oh. Salamat, Hilden. Sige, wala ni pambata. Boss, mga tabi sapatos, oh. Sa usa lang, ha? Linyalinya lang, ta. Ta. Oy! Salamat, Hilden. Hi, idol. Hi, Dol! Sapatol, sapatol!

Ayan pa panawag dali na, samahan lang bibilin mo, Madre. Wo? Wo wo May hapon. Saman na mo vlogi nang wala lagi motor. Yes, boss. Hey, free sapatos. Ye yeah, Pair. Ye yeah, Pair. lukar, mak, lukar Bos Idol. Oh, sepatos. Oh, sepatos. Bos Ayo dia ke di dia. Ye. Yeah. Yo. Ye yeah. ye. Yeah. Ayo. Dai, sepatos. Mana? Idol. O di magkama umao, lang mo ha. Ay, ah, ilis, may hata na sa iyo mong kuya. Idol. Yay! Yeah. Yay! Nana sa ilain niya, let's gas guys. Hala no! Free sapatos! Pusing, dali! Mora! Idol! Pus! Sapatos! Hinday! Pus! Sapatos! Tapa! Tapa! Woo! Tay! Re, sapatos! Re, sapatos! Okay, okay. okay. fire, mga! Fire! Oo. Okay. Oh. Thank you! Uy, uy! Thank you! Pusing! Oop! Okay! Thank you! Ang ari ka ninyo, tanggol hoon! sorry, sorry, sorry. Okay, fire, fire, fire. Yo na! Yo, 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 yo. Gusto. Hello. Sapatos. Idol. Patos. Patos. Sapatos. Oh. lo ka bukong bilin para nila. Usa. duha. solo yeah hello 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 sapatos free wag ay sapatos oh tất cả tất cả